Good afternoon mga auntie girl. So, voice over ko lang tong nabili kong cherry tomato. Galing kasi kami kanina ni Uncle sa Joensuu at naisipan namin na pumunta sa Rusta. At yan nga, may nakita akong cherry tomato. At yun nga, sa kasamaang palad ay palanta na siya. Pero sa tingin ko okay pa naman siya pag itinanim. So sana mabuhay siya pag itinanim.
Sä tarvitsette.
Kiitos. I will plant tomato. Ito. Tomato. Then I have this. Where is that?
Autotallissa.
Onko tämä hyvä?
Joo, ainakin siinä päällä.
Hyvä soil?
On se. Ota sitä päältä.
Mikä on soil suomeksi?
Multa.
Multa. Ja. Multa.
Hyvä multa.
Onko tämä hyvä multa?
On se. Tämä on aika hyvä. Nyt on ehkä hyvä. Koska pitää laittaa se tomaatti sinne aika syvälle. On riittää jo.
Yksi.
Varovasti. Voi kaatua. Sitten
Niin, on tätä vähän. This. I think tämä on vähän painava, koska paljon tämä
Niin.
hedelmiä. Onko
Kyllä se on painavampi silloin.
painavempi? Tämä ei ole. Ei painava. The last one. Ai niin, minun tuo tuoli. Minä unohdin. Ajat. Minä muistan, että minulla on tuoli. No niin, hyvä, kiitos. Hai, painavempi. Älä.
Hyvä juttu.
I forgot to take my video. Sinun pitää ottaa videota, kun sinä seisoo siellä.
Minun puhelin on latautumassa. Ei oo sähköä.
Ay. Tämä on hyvä harrastus. Niin.
On se. Tosi hyvä harrastus.
Paljon itikoita. Iso.
Cherry tomato. Nag-fast forward na ako mga auntie girl kasi medyo mahaba-haba yung ating pagtatanim dyan. At talagang pinakaayos-ayos ko ang paglalagay at baka matumba ang ating kamatis. At ayan nga, nilagyan ko siya ng tukod. Kasi medyo mabigat na yung mga bunga. Hindi ko kasi siya inalis kasi medyo papahinugin pa natin. So ayan, tapos na. At yan, wow, wow, wow. Ayan na yung ating mga tinanim na kamatis. Sana lumago at dumami pa yung prutas. So ayan, sa kabilang banda naman ay ang ating itinanim na mga bawang. And then, gusto ni Uncle na videohan daw niya ako na nag-grass cutter. So ayan, try ko daw mag-grass cutter. O, sige, try natin. Medyo mabigat-bigat yung ating grass cutter dyan. Dami lamok. Siyempre summer na, madami talagang lamok. So ayan, kung napapansin nyo, bigat na bigat ako sa pag-grass cutter kasi medyo mabigat yung grass cutter niya eh. Kailangan dyan ng pangmalakasan na puwersa. So ayan, hinihila-hila ko siya dyan. First time ko lang ulit ngayong summer mag-grass cutter. Medyo mabigat kasi yan eh. Parang mababali yung ating mga kabuto-butuhan. So, yan. Try-try lang naman. Oh, di ba sobrang ingay ng lawnmower. Magigising talaga ang mga kapitbahay kung hanggang alas 10 ang grass cutter. So, ang oras nga pala ngayon mga auntie girl ay alas 8 pa lang ng gabi, pero yan, sobrang liwanag kaya nag-grass cutter pa kami sa labas.
Pero dapat after ng 10 p.m., wala nang maingay kasi baka ma-report tayo sa police. Sobrang ingay kasi ng grass cutter na yan. Gas kasi yung ano yan eh, fuel. May pag peace sign pa si auntie. Tuwang-tuwa. Tuwa now, sakit ng braso later. So, trinay ko lang mga ilang ano lang yan oh. Line. 5 lang yata ang line yan. Tapos umayaw na si auntie. Hirap na hirap pa talaga sa pagtulak. Yan, ayaw na. Napagod na. So, yun lang mga auntie girl. Oh, may pag-posing-posing pa. Sabi ko kasi picturean niya ako kay panlagay ko sa thumbnail. Oh. Ayan, hindi magkaintindihan kung paano ba mag-picture.